Okay guys, kasama natin ngayon sa Shoula Jewelry ang may-ari si Bayaw.
Si Bayaw. Mabait si Bayaw, di mabait?
Ayan, mabait, number one.
Sobrang mabait. Napunta ka na dito sa Shoula Jewelry.
Ayan, dito yan.
Na lugar saan?
Dito matatagpuan sa Al Khobar, tabi ng Cebu Market.
Tabi yung Cebu Market.
Tara, ipapakita namin ni Amin.
Ano pangalan siya?
Wow!
Shoula Jewelry. Share and like, malaki-malaking tawad, di ba?
Shoula Jewelry. Okay. Yan, dito yung Shoula Jewelry. Pag yan po yung Kadiwa, nandyan sa dulo. So, andari pa yung daanan ngayon.
Tapos yung tabi, Pyramid,
So, dito naman yung Cebu, tabi niya Cebu Market. So, may pyramid, dito yan siya. Yan yung wow na wow, ang Shoula Jewelry. So, makikita natin si Bayaw ngayon dyan. Tara.
Shoula Jewelry, dito na Shoula Jewelry, di ba?
Shoula Jewelry, to.
Al Khobar, tabi yung Cebu Market, Shoula Jewelry.
Oh, pasok.
Tara!
Ayan.
Dito, kung sino may gusto punta dito sa Shoula, mabigyan malaking tawad, tapos may regalo, punta ka dito sa Shoula.
Ayan.
Big, big discount kabayan.
Okay, dito. Maraming customer. Yan, dito makikita. Ayan, yan.
Yes po.
Hanapin niyo lang si Amin, hindi po ako nagbibinta.
Si Amin mabait talaga kabayan. Halika dito, bigay sa'yo malaking-malaking tawad, mapababa pa presyo.
Ayan, ayan. Dito yung mga gold nila.
Ito, hulugan. Pag gusto mo sino may walang pera, pwede hulugan dito. Meron na tabi.
Ayan, pwede no.
Tabi 4 na buwan.
4 na buwan, pwede. Oh.
Oo, tabi 4 na buwan. First payment, tapos bigay sa'yo yung alahas.
Ayan, dito, oh, may kabayan dito. Okay lang ba makabayan? Masagap tayo konti.
Opo, wala problema. Si ate mo ng suki matagal, di ba ate?
Okay.
Ay, ilang taon kang suki sa Shoula?
Ayan, mayroon.
Matagal, di ba?
Ayan, ayan, oh.
Mabait si Shoula, hindi mabait? Siyempre kasi sobrang mabait ka talaga.
Okay, ayan.
Salamat. Thank you po.
Ayan, dito yan sa Shoula. So, dito naman sa kabila, so dami kayo mapagpilian.
Yes po, kabayan.
So, yun yung mga bracelet.
Ito.
May legit na ano dito si kabayan.
Dito, sino may gusto? Marami mag-design ng magandang ganda.
Ayun.
Dito bro, design ahas.
Ayan, maganda yung design. Ayan, may snake.
Dito Monaco, Padena, Solid, Ambaw, meron dito. Sino may gusto, halika dito sa Shoula.
Ayan. Ayan, punta lang kayo dito, hindi po ako nagbibinta.
Si Amin mabait talaga, naintay kita kabayan.
Hanapin nyo lang si Amin. Matatagpuan sa tabi ng Cebu at Al Khobar.
Shoula Jewelry. Cebu Market. Al Khobar. Maraming mga tao, yung tanong, nasaan the location. The location, North Khobar, near Pyramid, tabi yung Cebu Market.
Ayan, Cebu Market, punta nyo ang Kadiwa, magkasabi sa Shoula Jewelry ito.
Name, Shoula Jewelry, kabayan. Maraming maraming magmagandang design.
Maraming design, so dami kayo.
Every design you can find here in Shoula Jewelry.
Ayan, marami kayo mapagpilian, di ba?
Sino maggusto? 22, meron.
Ayan, daming, ayan, ayan.
Gusto mo 21? Meron na.
Ayan.
Madami. Madami every design. See?
Yan, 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 yan. Mga design nila dito. So, marami kayo mapagpilian ng mga gold dito sa, ayan, wow.
Dito. Dito, marami. 18. 8.
Halika dito.
Halika, halika dito. Naantay kita kabayan. Matino kami walang daya. Di ba si Wow?
Wow.
Share and like. Mabigay sa'yo malaking tawad.
Wow.
Basta nakita yung video namin, bigay sa'yo tawad.
Hindi po nagbibinta si Wow. Hanapin niyo si Amin.
Basta nakapunta ka na sa Shoula.
Punta lang kayo sa Shoula Jewelry Al Khobar.
Kubar.
Malapit, kung malapit ka sa Ramia, lakad ka dito.
Maraming maraming salamat. Dakan ng salamat lahat na sa kabayan.
Ayan, dito sa tabi ng pyramid. Ba?
Yes po. Thank you po.
Wow!